Pero kung nagano siya, naglikay na siya, dahil man.
Pag-ano bata. Imbis nagklase, pundo una. Mara nga, excuse man ako sa eskwelahan.
Kaya klase.
Sorsogon man.
Sa ingat Sorsogon.
Sentro. May mga kilala ka man sa Sorsogon? Nakakadto ka man sa Sorsogon? Anong motor ang kabanggano?
Red, Junior Raider, Raider Junior.
Ah, malumayo na. Pundido ka ng Raider Junior. Ang ibang pyesa. Buruak ito. Buruak. Buruang. Ang pairings.
Sa Kuya Wave, 125. Old.
Si bagong niya ng mga wave.
Old model kasi yan.
Ah, Alpha?
Digital.
Ang Alpha ba ko?
Mas maruak pa kaya sa mga new.
Ay, sa 125 na wave.
Yung so digital,
Oh, mga may wave blue, may oh, digital. Mga masarig ang ano ka.
bumakas to.
May karga ng motor mo. May karga.
Hindi, stock pa, pero ay naka ano pala, naka ano na ako.
Stuck pa? Naka-open pipe ka?
Naka-open type lang ako, pero naka-stock ang motor ko.
Oh, maganda.